Nandito ako sa bilihan ng mga sa bakery ako. Bibili ako ng tinapay, ng mga cake. Putok. Pwede ito. Kasi may asukal siya. Mataas ang content ng asukal. Kaya siopao. Yung mga kakanin dito, matatamis. Ang asukal kasi. Hindi tayo pwede sa matatamis. Kasi ito na ito. Toasted. Ano dito? Ano ba? Dito tayo sa bakery sa Sarawat, dito sa Jeddah. Mga bilihan dito ng mga ano, mga gatas. May shoes na rin sila dito ng paninda. Ano, kitchenware. Isang set, 269 riyal. Ito yan, 5. Ito naman ay isang set, 119. Ito naman stainless, one set, 129. Ito dalawa, tatlo. Mga tatlong ano naman, 199. 99 ang price. So, ano, ganda. Ito maganda. 174. Ang dami nila dito ng ano, mga pang gamit sa bahay. 89.
Tapos yung stove nila ay 104. Isang set. Dito tayo sa prutasan, yung prutas. 595. Ayan. Melon dito. Gulay naman, pichay. Gulay saka prutas, hindi dito. Bumili ako ng dalawang tubig. Mangga, saging, mga orange. Kompleto sila dito. Dito ang Sarawat Pinoy, ano, Sarawat Supermarket. Maraming bintahan ng mga Pilipino, ano, food. Filipino needs, ayan. Yung mga dates nila dito. Hindi sila masyado repolyo. Dapat maliit lang. Ito itong dalawa, mayroon na siyang ano, price. Ang dami mga kabayan na namimili dito.